Labis ang aking naramdaman na pagmamalasakit at respeto sa mga magsasaka dahil sa kanilang dedikasyon sa kanilang trabaho. Buong taon silang nagsisikap sa kanilang taniman upang magbigay kontribusyon sa supply ng pagkain ng mga Pilipino. Mainit man o maulan ang panahon, hindi ito alintana upang tumigil sa pagsasaka at pagtatanim ang mga magsasaka. Isang marangal na trabaho ang pagiging magsasaka. Hindi maikakaila ang kasipagan nila sa kabila ng pagod at sakit sa katawan na dulot ng kanilang hanapbuhay. Mayaman o mahirap man, tiyak karamihan sa mga hinahain sa hapag ng mga Pilipino ay nagmula sa taniman ng mga magsasaka. Hindi lamang mga pansariling interes ang kanilang inaatubili sa bawat pag-aalaga sa kanilang mga taniman, bagkus isinasapuso nila ang kanilang responsibilidad sa bansa. Subalit, nakakalungkot isiping mababa ang tingin ng iilan sa mga magsasaka dahil sa kanilang estado sa buhay. Hindi nakakatulong na lugmok sa kahirapan ang pamilyang kanilang binubuhay dahil sa mababang presyo ng pagbili sa kanila ng mga pananim. Isa pang problema ang pasan-pasan ng ating mga magsasaka ay ang pabawas ng lupang maaaring pagtaniman. Matagal nang isyu ang kawalan ng maraming magsasaka ng sariling lupain at dumagdag pa ang suliranin ng pagbili ng lupa ng mga korporasyong nais magtayo ng mga imprastruktura. Unti-unti lumiliit ang lupang pinagtatamnan dala ng malawak na land use conversion at plantasyon. Dagdag pa rito ang mga kontra-magsasakang polisiya at programa sa agrikultura ng pamahalaan tulad ng Rice Tariffication Law at pagkalat ng sakit ng mga hayop dala ng liberalisasyon ng agrikultura na lalong nagpapalala sa krisis ng supply ng pagkain. Sa ekonomikal na perspektibo, sa hudyat na magkulang ang supply ng pagkain ng Pilipinas, patuloy tayo aasa sa angkat ng ibang bansa. Lalong tataas ang presyo ng mga bilihin.